Kumusta na bansang Pilipinas? Okay lang ba kayo ngayon sa mga oras na to? Sana okay lang at patuloy pa rin nakikinig at nanonood dito po sa ating program. Tulad po na inaasahan ng Iglesia ni Cristo, nagbigay na po ng, kumbaga nagbigay diin na po ang opisyal ng Iglesia ni Cristo kung saan sinabi na kung ano yung mga dapat gawin at yung mga hindi dapat gawin sa panahon ng rally. At sinabi din ng opisyal nito si Brother Bienvenido Santiago na kung ano yung kahalagahan ng kaisahan dito sa pagraraling ito tungo sa kapayapaan. Ito kay Brother Santiago, ang kanilang isasagawang rally ay bunsod na rin ang damdamin ng taong bayan na naghahangad ng kapayapaan sa ating bansa. Sinabi pa nito na ang gagawin, ang lakas talaga ng... At sinabi nga po nitong si Brother Santiago na yung gagawing hakbang ng Kamara para dito sa kanilang pagsusulong ng impeachment process laban dito kay Vice President Sara Duterte ay magbubunsod lamang na baha-bahagi ng mga Pilipino, ganun din sa Kongreso. Layunin din ito na pahalagahan yung paghiwalay ng simbahan sa Estado na siyang na naaayon naman sa kanilang prinsipyo at sa saligang batas. Alam na alam dito yung kung sino yung Iglesia ni Cristo kasi meron silang kulay sa t-shirt at meron nakalagay na National Rally for Peace. Kaya dun sa mga, sabi nga nito si Ka Santiago, ang kung saan kayo naka-assign ay wag na kayong umalis dito para maiwasan din yung kung sakaling magkaroon ng kaguluhan. Kasi syempre hindi naman tayo dapat na maging kampante sa mga oras na yon dahil sa hindi natin alam yung mga nais na gumawa ng gulo, di ba? Kung sa bagay, sabi nga ng PNP ay tinitiyak naman nila yung maximum tolerance at inaasahan naman po ito ng lahat na Iglesia ni Cristo, yung kapayapaan at bigyang sa peace and order situation ay pangalagaan po ng PNP. At bagamat hindi naman maiiwasan na may mga magtungo dito na mga politiko dahil syempre pinag-aanyaya naman ito sa lahat at Pilipino din naman yung mga politiko o kandidato, pero mas okay siguro na tahimik na lamang po kayo, huwag kayong magpakilala kung sino kayo, basta andun lang kayo. At dun sa mga nais namang magbigay ng mga pagkain ng mga kandidato o politiko, eh wag niyo na pang iplanuhin kasi nagsabi na po na hindi dapat na tumanggap ng anuman pagkain o galing sa politiko. Baka para nga naman hindi magkaroon ng kulay itong ganitong paggagawa. Ayan, nawawala tayo. Itong isasagawang rally, no, ng Iglesia ni Cristo. Yan din pa nila na ang rally ay hindi political rally. Hindi po ito rally ng partido kagaya ng ating laging sinasabi, at hindi rin po ito rally para sa mga politiko, dahil ito po ay rally para sa kapayapaan. Dahil alam naman po natin na kapag po sinasabi nila na matuloy itong impeachment ay magkakaroon ng baha-bahagi ang mga <clears throat> Pilipino na ano. Ayun po. Basta't sa atin lang po, maging matahimik lang po tayo at maging masaya dahil ang alam natin ay magkakaroon ng program. So yan po ay yung iba kasing mga kapatiran ang alam natin mga madaling araw pa yan ng araw ng Lunes ay magsisipagpuntahan na sa Quirino Grandstand. At yung iba namang malalayo ay alam natin na Sunday ay mag-uunti-unti na silang magpunta diyan para siguro na rin maiwasan yung mahigpit na daloy ng trapiko. Din po sa kaalaman ng ating mga kababayan, wala pong pasok ang eskwela at government sa Manila at sa Pasay dahil po sa tindi ng trapiko. Alam natin na handang-handa na po ang MMDA sa mga traffic rerouting ay mabuti na din po na masabi ko sa inyo kung ano yung mga dapat na puntahan ninyo at yung sarado po ang kalsada sa Maynila sa January 13 ay ito po yung Katigbak, Katigbak Drive, South Drive, Roxas Boulevard, Bonifacio Drive, P. Burgos at Maria Orosa. Yan po. At ang alam din natin doon sa mga magpa-parking naman, one lane lamang po yan. Marami naman pong mga traffic enforcer dyan na tutulong sa pag-aayos ng trapiko. Kaya po alam natin na magiging smooth yung gagawing rally ng Iglesia ni Cristo. Doon naman po sa mga wala nang maparkingan ay pwede kayong magpark sa bahagi ng Mel Lopez, C. Bonifacio Drive, Abad Santos, A. Mendoza, España, C. Palangga, Paco Park Circle, A. Romualdez Street, at Quirino Extension, N. Roxas Boulevard, Buendia, at PICC. Yan po. Parang yun ang mga pong mga magtutungo ng mga Iglesia ni Cristo, yan po sa Quirino Grandstand ay magmumula po yan sa, syempre dito sa NCR, sa Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Bataan, Tarlac, Pangasinan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, at Quezon Province. At bukod po dyan, eh, mayroon pong mga Magdaraos pa rin ng rally sa iba't ibang lugar sa buong bansa sa kani-kanilang rehiyon o distrito. Kaya po inaasahan na po natin na sana po na yung mga pagsisikip ng trapiko dun sa mga pagdarausan ng rally. Kaya konting tiis lang po, ito naman po ay madalang ang mga ganitong sitwasyon. Ang kailangan lang po natin talaga ay makipagkaisa tungo dito sa magandang adhikain ng Iglesia ni Cristo kung saan pinangunahan nila ang layunin na magkaroon ng kapayapaan sa ating bansa at unahin ng mga kongresista o ng mga opisyal ang problema ng ating bansa, yung mabibigat na problema ng ating bansa katulad ng pagkain, andyan po yung tuloy-tuloy na walang patid pa rin na mga sa droga, 'di ba, sa mga illegal drugs at marami pa pong iba. So yan po ang inaasahan natin na sabi nga po ay kailangan lang po ng pagkakaisa. Uy, mayroon tayong balita na natanggap. Kung totoo, no, ang KOJC daw po ay nakikiisa sa Iglesia ni Cristo tungo sa kapayapaan na rally at ang balita natin ay magko-collab ba sila? Kasama dito ilang milyon din itong mga to, no? Kaya lang syempre, sana kung may mga sasama na ganitong mga religious sector ay maging matahimik din po tayo. At kung mayroon naman pong iba't ibang mga NGOs at kung sino pa man na mga private sector, ay sana po maging maganda naman po yung ating gagawing pagrarally. At huwag po tayo magkakaroon ng kaguluhan, huwag din po tayong sisigaw ng politiko o kung ano pa man, walang bastusan, kumbaga para po sa kapayapaan. Kung talagang nais nyo na magkaroon po ng kapayapaan sa ating bansa at magkabati na ang mga hindi nagkakaunawaan nating mga opisyal, ay yun po ang magiging papel natin, ang makiisa, pero hindi po tayo maninira, hindi po tayo sisigaw ng ano pa mang mga pangalan ng politiko o mga kandidato. Ang ating isigaw ay kapayapaan kung kinakailangan at iwasan po natin na magbitaw ng anumang mga masasakit na salita na makakapag-provoke kanino pa man. So, inaasahan po natin ang lahat na magiging matahimik at magiging matagumpay itong isasagawang rally at kung ano man po yung ginagawang hakbang ng mga hindi nakikiisa sa ng Iglesia ni Cristo at ng iba pa para sa kapayapaan, eh huwag niyo na pong ituloy kung ano pa ito, no? Alam po natin na sa Lunes, bukas na po ang Senado At Kongreso, eh sana naman po ay yung sinabi nito si Pangulong Ferdinand Marcos ay pakinggan po ng Kamara. Mga kababayan natin, no? Tapos na daw po i-verify sa office naman. Lakas talaga ng hangin. Grabe na nalilipad ako dito. Ayun. Ang sinasabi po tapos na daw. <laughs> Pwede naman akong hawakan, di ba? Hawakan ko lang muna dito at lumilipad. Hirap kasi nang wala pa tayong magagandang gamit para dito sa ating pagbablog. So talagang tiis muna tayo dito sa ating cellphone na kapag ka humangin, ayan, na nalilipad din. <laughs> Anyway, ang atin lamang namang naisin ay makapagbigay tayo ng tamang impormasyon at ng mayroon namang, sabi niya, may giya ang ating mga kababayan kung ano ba yung nangyayari na sa ating bansa. So, ayun po, mayroon pong balita na tapos na daw i-verify ng Office of Secretary General naman ng Kamara yung tatlong impeachment na inihain naman ng Kamara laban dito kay VP Sara. Isa daw dun sa mga impeachment na isinusulong, no, itong paglustay daw dun sa confidential funds. Dito kay Secretary General Reginald Velasco, kaya pwede na daw itong i-transmit sa Lunes kung saan magbabalik na po ang sesyon sa Senado. Target po ng Secretary General na i-transmit po ito Office of the Speaker. Kasi sabi nga nila, nung ngayon lang daw nagkaroon ng ang pagkakaroon ng reklamo na inihain sa isang impeachable official. So mga kababayan, muli po tayo ay nananawagan din sa lahat po ng a-attend na sana po na mahinahon po ang bawat isa sa atin upang maiwasan naman po natin yung mga sakitan ng mga salita kasi baka po mamaya dyan may mga parungkitan na nagaganap kasi sasabihin ng isa, uy, kampi ka kay BBM, yung isa naman kay, uy, ikaw ay kay Sara Duterte. Huwag pong ganun. Walang ganun, ha? Walang ganun. Kasi po, para po sa kapayapaan ang isinusulong. At napakaganda po ng gagawin ito ng Iglesia ni Cristo at magpasalamat po tayo dahil sa pinangunahan nila yung magkaroon ng kapayapaan dito sa ating bansa. So mga kababayan, yan lang po muna yung ating maihahatid sa inyo at marami pa rin po tayong pag-uusapan na bukas uli kasi medyo naantok ako. Ginabi, ginabi. Okay, maraming salamat po. Wala na tayong boses. Ako pa rin po si Jet Claveria, kapwa Niyo Pilipino.